Yo, what's up guys? So, andito ako sa garden ngayon ng mais. Ito sa maliliit. At mangilaw ako ulit ng ano, ng gagamba rito sa garden na ano, dito sa kamuting kahoy sa gilid ng sapa. May mga ano, buko. Sa niyugan. At ito, may nakita ako. Gagamba. Ito malaki. Ito. Kulay pula yung pusod. Ito. Tsaka may pintik. Yung ano, ito. Stong. May pintik oh. Ang laki. Dito pala sa ano, kamuting kahoy lang. Malaki na. Pintik. Hanap pa tayo ng iba. Kuha tayo ng ano. Tayo sa ano, blanghoyan. Uwi na ako muna sa ano. Sa may ano, ito maliliit pa. Lakas yung ulan eh. Yun o, so. Lawa din. Ha? Hindi magkalapati. Itik. Ito yung isa. Limlim. Yung isa. Lalim. Naglimlim din na yung itlog. Dalawa sila naglimlim. Isa sa taas, kulay puti.